Ayan, hello po. Welcome back to my YouTube channel. Nagbabalik naman po inyong lingkod, HASSA26 TV. Ngayon po, mayroon lang po akong panibagong ano po, reaction po video dito po sa mga reactor po ng Kalingap, no? Ayan, alam naman po natin ang mga sinasabi po nila, no? At magbigay lang po ako ng ano, huwag kayong magalit po sa akin, ano, Kunyang, Mayora Naik TV at Sergio Bilito, syempre po kay ano, kay Marilyn Chang at kay ano, kay Ma'am Bupil at syempre po kay Kabalbas. Ako hindi po ako nag-aano dito na makipag-away po sa inyo. Ako lang po ay nagbigay lang din po ako ng opinion ko sa akin lang po. Lahat naman po tayo may mga kanya-kanya pong opinion, hindi po ba? At sa atin po ng mga reactor tayo ay ano po, may mga kanya-kanya po tayong opinion. Opinion ninyo yan, opinion ko rin po ito. Hindi po ba? Kayo po kasi ay rarangan po kasi ng Kalingap ay na ano, nabaanuhan po kayo ng reactor po ng Kalingap, hindi po ba? At about naman po dito sa kay Rheina at kay Ate Melanie, at ano, maitanong ko lang din po sa inyo, no? Maitanong ko lang din po sa inyong ano, no, sa inyong lima. Naitanong na po ba ninyo sa sarili ninyo kung mga perpekto po ba kayo? Di ba? Ikaw, Kunyang, tinatanong niyo po ba sa sarili mo na perpekto ka? Sergio Bilito, Mayura, Marilyn Chang, Ma'am Bupil at Akabalbas. Alam po natin na may mga kanya-kanya po tayong pamilya. Hindi po tayo ano, huwag po natin sabihin na mga perpekto po tayo. Hindi po ba? Mayroon po tayo mga bad side, bawat isa sa atin. Hindi po ba? Ang sa akin lang po kasi dito ay binigyan po kasi ninyo ng ano, binigyan po kasi ninyo ng matinding paninira sa mag-ina, lalong-lalo na po kay Ate Melanie. Hindi po ba? Isang beses lang po nagsasalita si Kuya Bal about po dito sa mag-ina. Hindi po ba yun pong nagpunta sila doon sa Daet, dinalaw si Rheina? Hindi po ba wala siyang napupuna doon? Stop na po dapat kayo doon. Hindi po ba? Kasi po may usapan na po eh. Nakikiusap po ang ano, ina na wag mo po munang reaksyonan ang kanyang anak at wag po munang itapi. Nirerespeto niyo po ba? Di po ba? Hindi po ako nakipag-ano dito. Hindi po ako nag talinuhan lang po. Hindi po. Opinion ko po. Ang masasabi ko lang din po kasi sa inyo, mag-research po kayo kasi sobra-sobra na, inaaraw-araw na po ninyo yung paninira kay Ate Melanie, lalong-lalo na po kay Ma'am Ruwinim. Di po ba? Si Ruwinim po ay hindi po talaga ano, hindi po talaga siya as in po talaga yung ano sa 1 million. Kumbaga, siya lang po ang naatasan dyan.
Para matuloy, pero muntik na pong hindi matuloy dahil po sa mga paninira po sa mga kapwa natin reactor at mga vlogger. Pero nakikiusap ang 1M na ituloy natin. Hindi po ba? Ang ano po talaga ni Ruinim ay ang pabahay po talaga ang priority niya. Di po ba? Pero wag po ninyong isisi kay Ruinim ang lahat. Di ba ba? Huwag ninyong isisi at huwag po ninyo talagang sobra-sobra na yung panglalait ninyo sa tao. Lalong-lalo na po kay Ma'am Bupil, Marilyn Chang, Kunyang, Mayura, Sir Jubilito, itanong niyo po ninyo sa sarili ninyo kung mga perpekto po ba kayo na nanunumbat at nanglait po kay Ate Melanie. Di po ba? Itanong niyo po sa sarili ninyo. Mayroon po tayong mga bad side. Di ba? Mayroon po tayong mga bad side sa bawat isa po sa atin. Di ba? Hindi po tayo mga perpekto dito sa mundong ibabaw. Di ba? Nagpakaina lang po si Melanie sa kanyang anak ngayon, hindi po dahil sa pera. Kung mukha pong pera si Nanay Melanie, noon pa niya kinuha yan. Mayroon pong pera si rheina, marami pong pera si rheina, nandoon po kay Kalingap Rab. Kinuha po ba niya? Kinuha po ba at hinabol po ba niya? Maraming pera si Rheina nagdaan, hinabol po ba ni Ate Melanie? Ang gusto lang naman po niya na maipagamot at makiusap doon sa 1 million na ituloy po ang gamutan ni rheina. Di po ba? Dahil muntik na pong umatras ang 1M sa pagpapagamot kay rheina dahil din po sa nangyayaring paninirang puri doon po sa 1M na sponsor. Ngayon po ay natutuloy na po, ito pa rin po kayo, patuloy pa rin pong naninira. Patuloy pa rin po ninyong sinisira si Ate Melanie na wala naman pong ginagawa sa inyo. Wala naman pong ginagawang masama sa inyong lahat. Hindi po ba? Sana po tigilan na po natin. Alam niyo po bakit hindi po ninyo itanong kay Kuya Val at Kalingap Rab? Dahil sila po ang may alam dahil dumaan po at nagpunta po ang 1M bago umalis at bago sinundo si rheina papuntang Maynila na ipapagamot si rheina. Alam no po ninyo yung nakikita po ninyo na mga post, free time na po nila yan dahil naboboring po sila sa tinitirahan nila pong kondo na kasama po ang 1M. Hindi po ba? Dahil sobra-sobra na po talaga po, Sir Jubilito, Kunyang, Mayura, Mambupil, Marilyn Chang. Pati na po pagkatao ni rheina, nabababoy na po, pati pagkatao ni Ate Melanie na hindi naman po inaano kayo. Diba? Nakita niyo po bang nagwawalwal si Kuya Val? Nakita niyo po bang nagsasalita si Kalingap Rab? Dahil sila po mismo alam nila. Alam po nila dahil dumaan po ang 1M sa kanila bago nila sinundo si rheina.
Maawa naman po tayo. Tantanan naman na po natin yung mag-ina. Dahil nakikiusap po ang 1M, hindi po talaga siya maglabas po ng mga detalye sa pagpapagamot ni Rheina sa St. Luke's. Pero si Ate Melanie po, makulit dahil po sa sobrang dami na pong paninira sa kanya. Pinicturan niya yung anak pero nakiusap sa guard doon. Sabi niya bawal po talaga, ma'am. Pero nakiusap siya, isang picture lang. Sinabi pang fake, edited. At yung ano po, video clip, nakikiusap lang din, patago pong pag-video para lang po mayroon pong maipakita sa inyo, sabihin niyo po pa rin fake. Saan na po ba talaga lulugar si Ate Melanie sa inyo? Di po ba? Ma'am Bupil, may pamilya at anak ka. Sir Jubilito, Marilyn Chang, Kunyang, Mayura. Bakit ganun na lang din po ang pag-ano ninyo, ganun na lang din po ninyo dinidikdik ng kahihiyan si Ate Melanie? Ano po bang nagawa niyang kasalanan sa inyo? Di po ba? Ano po bang nagawa niyang kasalanan sa inyo? Bakit po ba siya dinidikdik ninyo ng dinidikdik sa mga issue at binabatikos ninyo na mukhang pira, makapal ang mukha, kinuha si Rheina kasi ito kasi ganyan? Tanungin ko lang din po kayo, perpekto po ba kayong magulang? Sa bawat anak natin, lalong-lalo na ako, accepted ako doon. Hindi ako perpektong nanay. Dahil iniwan ko ang mga anak ko, nagpunta ako sa ibang bansa para maibigay ko yung pangangailangan ng pamilya ko at anak ko. Ganon din po yan si Ate Melanie. Wag po natin anuhin po, wag po natin na balikan ang nakaraan ni Ate Melanie na pilit po niyang nililimot. Pero pilit ninyong binabalik ang nakaraan niya. Hindi po natin ano yun, hindi po natin obligasyon o kalkalin ang buhay ni Ate Melanie. Hindi ba? Dapat po hinintuan na po ninyo yan eh. Kasi nakakaawa na po dito si Rheina, lalong-lalo na po ikaw, Ma'am Bupil. Hindi po ba ninyo nakita? Hindi ka ba nag-research sa picture na yan? Binibigyan mo agad ng reaksyon? Hindi nyo po ba yan alam na si Kunya nga isa pong literal na sinungaling? Sa isa pong alam po ninyo yan, Ma'am Bupil. Di po ba? Dahil isa na po yung kabangga mo noon dati dahil sinira po ang Kalingap noon. Hindi po ba, Ma'am Bupil? At Sir Jubilito, alam nyo po yan. Marilyn Chang, minsan na po ninyong binaboy si ano, minsan na po ninyong binaboy si Kunya noon. Paniniwalaan pa rin po ba ninyo yan? Dahil ako po mismo magpapatunay na isa pong dakilang sinungaling yan si Kunyang noon pa sa Mamigs.
Siya po ang gumagawa-gawa po ng issue about po sa Tesorero family. Pero po sana po, makinig na lang po kayo muna. Please po, stop na po ninyo dahil naaawa na po kami sa mag-ina. Sobra-sobra na po ninyong dinidikdik dahil wala naman po sa inyong ginagawa yung mag-ina. Hayaan po muna natin dahil hindi po kasalanan ni ano po, ni Ruwinem or ano pa man dyan dahil ang sponsor po ng 1M ay gusto po niya ng katahimikan. Pribado po ang gusto niyang gusto po niya na ihayag ang lahat ay doon po mismo kay Kuya Bal at Kalingap Rab na ibigay po kung anong nangyayari kay rheina. Maghintay lang po tayo. Totoo po na si rheina po ay nasa Manila nagpapagamot at under observation pa po sa doktor ng St. Luke's. At higit sa kakaalaman po ng lahat, may isa na po, may mag-aano pa po ng isang doktor si rheina. Diba? Under observation pa si rheina. Dahil po sa kanyang ano, mayroon pong nangyari sa brain niya. Kung alam lang po ninyo, sa totoo lang, pero ayaw po ng ano, gusto po ng 1M pribado po, gusto nilang private. Ayaw po nila muna, binigyan na po na kayo ng ano, kunti po sana na ano, yung kunti para matigil na po, pero mas lalo pong lumalala. Di ba? Mas lalo pong lala, hindi sa St. Luke's, hindi nagpaganda, hindi po. Yun pong nakikita po ninyo na pag ano sa Belo, galing na po yan sila sa hospital. Di po ba? At ikaw po, Ate Ma'am Bupil, friend kita sa Facebook, bakit hindi mo i-research yung pangalan ko? Tingnan mo doon. Mayroon po ako mga upload na bago kay rheina at doon po sa pag-video call po namin kay rheina, mayroon din po ako ina-upload. Huwag ka po, kumuha po kayo ng mga ano po, basura na mga pinupost ni Kunyang. Hindi po totoo yan. Dahil mismo po si Kunyang hindi nakakausap si Melanie at rheina. Di po ba? Bakit hindi po kayo magtanong kay Kalingap Rab at kay Kuya Bal? Alam po niya yan. Dahil ang 1M po bago pumunta kay rheina at sinundo si rheina papuntang Maynila para ipagamot sa St. Luke's, alam po ni Kalingap Rab. Sana po nakikiusap po sana ako sa inyo, natantanan na po ninyo sana ng mag-ina. Naaawa po. Kawawa po kung kayo po kaya bawat isa sa inyo ng anak ninyo gaganunin din tulad ng ginagawa ninyo. Matutuwa po ba kayo? Hindi ako dito nakipagdebate sa inyo. Alam ko pong literal na po talaga kayong reaktor ng Kalingap. Di ba? Hindi po ako perpektong tao, hindi ako perpektong magulang, hindi rin po ako matalino, hindi po rin ako maganda. Pero please lang din po, hindi tayo mga perpekto dito sa mundong ibabaw. Kaya wag po natin laitin at husgahan ng isang tao dahil bawat isa sa atin, hindi po natin kilala. Di ba?
At isa pa po, wala rin po kayong karapatan lait-laitin ang pagkatao ni Ate Melanie. Lalong-lalo na po, damay na po ninyo si Rheina. At nadadamay na po ang sponsor dito. Hindi lang po ba tayo magpasalamat at maghintay na mayroon pong tao na nagpapagamot kay Rheina? Nasabihin ninyo fake, hindi totoo, puro edited. Di ba? Kami po mismo magpapatunay na si Rheina po nasa Maynila po, under observation pa po ng doktor. Sa St. Luke's po. Puro na lang po tayo dito paninirang puri. Maitanong ko lang po sa inyo, Kunya, Mayura, Marilyn Chang, Sir Jubilito, Kabalbas, Mambupil. Anong nagawang kasalanan ni Melanie sa inyo, lima? Na gano'n na lang po kayo manira sa kanya. Nakikilala niyo po ba siya ng personal at nakakasama niyo po ba ng personal? Kasi nakikita ko po yung mga video ninyo na mga reaction video po ninyo, pero sobra na po. Below the belt na po yung mga binibitawan po ninyong salita. Saan po? For the views lang po ba? Lahat naman po tayo dito nangangailangan po ng revenue. Pero sana po, kikita man po tayo dito sa social media, yun pong hindi po nakakasira ng pagkatao ng iba. Yan lang po ang masasabi ko. Sana po, ano po, sana po ay, ano po yun, respetuhin po ninyo yung reaction ko sa inyo. Dahil napapanood ko din po kasi kayo eh. Lalong-lalo na po si Bupil at si Marilyn Chang. Yung below the belt na po, pati pagkatao ni Ruwinim, pati pagkatao ng sponsor ng 1M, pati pagkatao ni Melanie, pinapakailaman nyo na. Di po ba? Grabe po. Sobra-sobra po. Grabe. May, ano kung sa inyo kaya mangyari iyon na ginagawa ninyo kay Melanie at Rheina ngayon? Isa-isahin kayo sa bawat reaktor. Nasisirain ang pagkatao ninyo dito sa social media. Bawat anak, pamilya, magulang kayo, lahat. Sisirain namin ang pagkatao ng iyong mga anak. Ano po ang mararamdaman ninyo? Napakaswerte lang po ninyo dahil wala po kaming alam sa mga pagkatao ninyo. Di ba? Pero hindi po kami dapat makialam sa mga buhay-buhay ninyo dahil hindi po namin ugali na mangalkal ng mangalkal ng buhay ng iba. Pero kayo, ang hilig po ninyong mangalkal sa buhay ng mag-ina, lalong-lalo na po kay Melanie. Ni minsan hindi pa ninyo nakikilala yan. Nakikilala lang po ninyo si Melanie sa mga haka-haka or mga salita-salita sa Kalingap. Noon pa ng simula, nakikilala natin si Tatay Nestor, yung mga kamag-anak ni Rheina, mga tito, tita, lula. Pero hindi pa po natin lubusan silang kilala, pero hinuhusgahan na po natin ng bonggang-bongga. Hindi po ba?
Di ba? Pero sana isipin po sana natin ang bawat salita natin na nakakasakit po ba tayo ng damdamin ng ibang tao? O perpekto po ba tayong magulang? Perfect po ba ang pagkatao natin? Perfecto po ba yung mga pamilya natin, mga anak natin? Bakit po natin to ginagawa? Tama po ba itong ginagawa natin na paninirang puri, lalong-lalo na po sa taong hindi ninyo kilala? Ako hindi ko kayo kilala, pero hindi ako naninira sa inyo, pero kayo po, grabe po. Di ba? Dinidipin lang po namin si Ate Melanie at si rheina dito kasi po, hindi po eh. Wala po kayong maririnig kay Ate Melanie. Di ba? Nananahimik po yung tao, tinatadtad po niyo ng tinatadtad ng issue na paninirang puri sa pagkatao niya. Di ba? Yan lang po yung mabigay ko po ng opinion at reaction ko. Kaya sana po itanong po muna natin sa mga sarili natin kung talaga po bang mga perpekto tayong pagkatao, perfect po ba tayong magulang? Bakit po tayo nakapagsalita kay Ate Melanie? Dahil alam naman po talaga natin na si Ate Melanie po ay hindi perpekto. Pero karapatan po ba natin kalkalin ang pagkatao ng isang ina? Karapatan po ni Nanay Melanie yun. Hindi about pera, hindi about what, kung ano pa ang nakikita, binibintang ninyo sa kanya. Pare-parehas lang po tayo dito nangangailangan ng revenue at kita. Pero please lang din po, yung kumita po naman tayo na sa tama po at maayos, na hindi po nakakasira at nakakasakit po ng damdamin ng bawat isa sa atin. Yan lang po ang aking ma-reaction po. Maraming maraming salamat po sa lahat. Sana po ay maging maayos ang lahat. God bless po sa ating lahat. Mega love shout out po sa lahat ng mga supporters po ng Kalingap at siyempre po supporters po ni rheina at sa lahat. Yan po ang aking opinion. Maraming salamat. God bless po.